Hello guys! Ito po ang ating lagayan ng isda, yung mga malalaki. Ayan. Diyan po nakalagay ang ating malalaki. Ialaga ko po yan. Yung tinatawag nilang tilapiang dagat. Umabot po siya ng 2.5 kilos. Hindi ho namin matanggal dahil ho, isang taon na po nakalagay yung net. Kaya yan, ganyan na lang ho ang ginawa namin. Hinila na lang namin yung lambat. Kasi nga, nalipad yung isda, baka makadisgrasya. Kaya inano na lang namin, hihilahin na lang. Para sa ano na naman namin kukunin yung isda. Diyan na lang sa babaw. Kasi bigla siyang natalon eh, baka mamaya yung nagsusungkit eh, madali pa sa mata. Uy, naku, nakadisgrasya pa. Kaya yan na lang ang naisip naming paraan. Pinalubog na lang namin ang lambat tapos hihilahin. Tagal na po kasi niyan, sobrang bigat na ng net. Ayan ho, di ba? Ang lalaki. Oh, ayan na ho siya. 2.5 kilos po yung isang piraso. Magandang gabi po mga kaigan. Ito na po ang ating kinuha doon sa ating fish cage. Ang iba po nito ay ibininta po natin. Ito, syempre po, kailangan kung tayo nag-alaga, tayo rin po ay kakain. Hindi natin ibibinta lahat. Ito po ay ating isi-sweet and sour. Tsaka mag-iihaw din po tayo. Yan, titingnan natin kung gaano ba kasarap ang isda na to. Hirap nga lang po kaliskisan. Sabi nga, dito sa aming probinsya, kahit wala po kaming pera, nakakain po kami ng masarap. Yun ang kakaiba sa probinsya at Maynila. Hirap nga lang po kaliskisan, oh. Talagang lalaki ng kaliskis. Ito po ay 2.5 kilos.
Patata. Wala yata ni. Patata daw, meron?
Wala po.
Ito ay ating isi-sweet and sour. Kahapon nagsigang na rin kami nito. Sarap na isda. Pangit lang siya pero sarap na isda. Anong oras kaya matatapos ang kaliskis nito?
Bakbakan natin. Oras masablay talaga. Biglang lubo.
A few moments later.
Ayan po, pipirtuhin po muna natin. Mas maganda tagal kasi tingnan pag buo. Tsaka parang mas masarap. I-sweet and sour po natin. Ayan, paliguan natin ng mantika. 3 boteng inubos ko na mantika dyan. Para lang lumubog.
Yan po, 2.5 kilos. Ang sarap ho niyan pag inaano. Kahapon, ang ginawa naman namin ay sinigang. Kaya ngayon ay sweet and sour naman. Para matikman natin ang ganyang isda. Kung gaano kasarap. Ang iba kasi hindi kilala yan. Pangit daw kasi. Di na nila alam na mas masarap po yan ang isda na yan. Pangit lang ang itsura pero masarap. Yan, paliguan muna natin ang paliguan para maluto siya ng maayos. Yan ho ang kagandahan dito sa aming probinsya. Kahit na medyo hirap kami sa pera, pero nakakain naman ho namin yung mga masasarap na pagkain. Nandito sa amin ang alimango, hipon, isdang malalaki. Ayan. Libre na po yan. Basta't masipag lang ho tayo. Ayan, yung ano niya, yung sauce niya, pinaligo ko muna sa katawan niya kasi para ma-absorb yung ano, yung lasa. Para yung sauce pumasok sa katawan niya habang kumukulo pa siya. Talagang malasa siya. Magmumukbang ho tayo. Yan, laki. Tsaka mag-iihaw din. Ayan, inihaw. Ay, sarap. Ayan po, mga kaibigan. Kung gaano kasarap dito sa aming probinsya. Basta't masipag ka lang, kakain ka ng masarap, di ka magugutom. Parang style matampusa din po siya, no? Sarap niya. Ayan, kainan na. Ayan po siya, o diba? Ang ginawa ko po, ay ayaw ko magmukbang mag-isa. Kaya ayan, hinaya ko yung aking mga kapatid, Villanueva family. Sabi ko, halika dito, magmumukbang tayo. Share the blessing, di po ba? Kailangan kapag may dumarating sa ating biyaya, mag-share tayo sa mga kapatid. Ayan, aking kapatid, dalawa kong kapatid at ang kanilang mga anak. Kami nagsalo-salo sa biyaya na aking natanggap. Yan, bakbakan na po. <laughs> Sarap kumain pag sama-sama ang buong pamilya. Sabi nga, kapag may dumating sa ating biyaya, pag ito'y ating ibinahagi sa ating kapamilya, ay napakaalwal ho ng ating hanap buhay. Sarap sa pakiramdam kapag tayo'y lumilingon sa ating pinanggalingan. Kahit konting biyaya lang, pag na-share natin sa ating mga kapatid, ang sarap sa pakiramdam.